So, pinakuluan na natin yung ano natin, okra. Ayan, so, simple lang, suka at asin lang. So, okay na okay na yung ano natin, ulam natin. Ayan. So, kunin na natin yung okra natin. So, meron tayong pinakuluan na ano ng okra. So, yung ano niya, yung tubig niya, i-ano natin, gawin nating kape. Ayan. So, alam nyo ba na ano yan, maganda yan, ano yun, higupin. Ayan. So, meron yang herbal.
Yan, magandang magandang araw po sa lahat. This is a Simply Den. So, yan, kahapon, ito yung nakuha ko kahapon, yung okra. So, niluto ko na, yan. At saka meron tayong okra lang yung ano natin, ulam. At saka meron tayong sausawan na with ano, ang tawag dito sa ano sa Tagalog. Basta sa amin, uyap ni uyap with ano, paminta. So, meron tayong ano dito, kape, pero yung ano natin is ano, yung pinukuluan na okra, yung ano niya, yung tubig niya kanina na pinukuluan. So, meron tayong okra. So, let's go. Kain na tayo. So, ano natin? Ito. Yan. Dalawa lang ato natin. Sarap. Sarap ng okra. Yan, tubig na sa okra. Yung pinakulaan. Sarap. Masarap ng ano, ng tubig sa okra. Yung ano, pinakuluan ba? Sa okra. Yan.
At saka meron tayong alamang with paminta, powder na paminta. Yan. Yan, konti lang yung ano natin, rice. Alam niyo naman, nag-ano tayo, nagda-diet. Ayan. Sarap. Sarap. Wala tayong kanin pero meron pa tayong okra isa. Masarap yung okra kasi batang-bata pa. Saka yung ano niya, sabaw. Yan. Hindi makita. Sabaw ng okra. Ah, sarap. Maganda din yung ano, yung malaki, mayroon ding vitamin na yung ano, sabaw ng okra. Yan. Ayan, so tapos na tayo. So hindi ko pa naubos yung ano natin. Yung ano natin, yung sabaw sa okra. Medyo busog na ako.
Yan. So, natapos na. So, thank you, thank you for watching, mga kasimple, sa always na meron ako mga upload. Thank you, thank you always sa mga suporta ninyo. At saka sana hindi kayo magsasawa sa pagmumukha ko. Yan, at saka hindi kayo magsasawa sa mga mukbang ko. Yan. So, thank you, thank you so, so much po, mga kasimple. Have a nice day po sa lahat. Thank you. Have a nice day. Love you all.